So guys, i-surprise ko yung asawa ko. Bibili ko siya ng phone, pero yung mumurahin lang kasi wala pa naman siya nakabili ng iPhone. Pero halos 3 months na kasi siyang walang cellphone. Wala kasi kami pambili pa. So, ayan. Kasama ko si Joy. Bibili kami ng phone. Thanksgiving ko na dito sa asawa ko kasi siya yung nag-aasikaso ng aming styling. Tapos yung pag-styling kasi namin, wala siyang sweldo doon. Tapos inaaway ko pa siya lagi. Tapos siya pa yung driver ng aming jeep na malapit na rin gumive up. So titingin kami ng phone. Yung mura lang naman guys kasi di pa kaya ni mami ng iPhone. Soon, di ba? Saan tayo bibili ng?
Ano to? Pabango? Pabango? Pabango ba to? Thank you, Mami. Thank you sa pabango. Thank you sa pabango. Kaya pala ang daming pila sa Watson. 27 is.
May panibago na naman ako isusumbot sa kanya.
Cellphone mo, akin yung cellphone mo. Pag naka... Lugi. Nawala yung sakit ng ngipin ko ah.
Table tara. Ng pangarap.
Thank you, Mami.